Kadala, kadala D J. Pak, pak. Ha? Kadala, kadala. Ikaw, good sir, balik ko dito, sir, balik sa ubos. Balik sa sa ubos, sir. Panindigin eh. Balik sa ubos. Balik, balik. Sige, ana. Ana, ha? Ana. Music D J! Ay, ang galing. Appear dyan. And interviewhan muna tayo. Halika dito, candidate number one. Sa candidate number one, mura man naligog mantika. How are you, candidate number one? Nakita na punta. Kining nagwaya, kining duwa, kining tulo, nang apil man macho dancing competition. Kumusta man ka karon?
Okay lang.
Kinsa na po nagpugos sa mo na mo apil ka karon sa Macho Gay?
Silingan na mo sa mo.
Sumbagon ang silinganan ni bantay ni sila. Ah, pwede ba ka ng ma'am, sir, forward mo di dapita kay murag taga Barangay Central mo di dapita. Dili mo, dili mo dali. Oh. Ulan na. Nailubi. Aw, naman po tay funeral assistance. <laughs> Alright, okay. Pangalan nimo karon kinsa makakarong gabi una?
Generous.
Generous. Unsa unsa generous manghiratagon ka? Kinsa na generous?
<laughs>
Generosity ka? Totoo man ka mga tao sa kilid tanawa. No, kinsa balik ako kinsa mo pangalan karong gabi una?
Generous.
Generous. Si Generous ba napilo og tarong wala?
Wala.
Daw be? Kinuko uy. Ayaw kagool kay kung sa nasa mo mas dako pa ning ako. Para ka masayod sa unang panahon pila ka magpabaya ko na bungkag. Dili man jud ko bayot sa tinuod lang. Nakadunggab man jud ko sa Davao City. Dakpunon ko ni Duterte man pagabot ako mati nagbayot na lang ko.
Istoryahe.
Ikaw ra. <laughs> Oh, eto na. Ah, mura man kag manumbag og bayot eh. Ready na ka?
Ready na.
Question ta diretso. <laughs> O, padaplin sa dali yun. Ha? Kinsa may kulatahon ninyo? Kani? Oh, dali na number two. Pak. Oh, asa mga fans si candidate number two? Palakpakan mga fans si candidate number two? Hala sila. Grabe, wala jud ka ka-afford og wig. Kanina lang jud. Pangalan nimo karong gabi una?
Pwede na ko ninyo matawag og Kendra.
Kendra. Igat kay si Kendra. Si, o sa sulod ani Kendra, pwede to masilip. Tanaw na nato Kendra. Hala, tissue, tama-tama gipaningot ko Kendra. Mm. Ganahan kay ko sa imuha, salamat sa pagdada. Ano? Dirita sa dirita sa candidate number one kay murag nagmantika na yung naong ni number one ang Ginoo ko. Anahan sa nato ha oh. Oh, dira na sa mo number one oh para na kay trapo oh. Ah, do you think karong gabi una ikaw ang mudaog?
Ambot lang.
Ambot ang pud nimo. <laughs> Kadili lang kaayo na disarrange man ni. Wala man napilo og tarong. Napilo og tarong wala.
Wala.
Makakong nahiwi man oh murag natingala ko asa ang padulong murag ana na dito ang aro o gitudlo niya ang aro. Oo. Naiuyab wala.
Wala.
Tama-tama ra pod. Candidate number four, dali na. Ay napa dahil candidate number three. Kinsa makakarong gabi una?
Si Naisha.
Russia. Murag kag baligbas og bayot oy. Ginoo ko Lord. Nya kumusta makakarong gabi una?
Okay ra.
Kinsa nag-provide sa imong outfit karon?
Akong partner.
Ah, imong partner, supportive imong partner sa imuha. Nana mo'y anak?
Wala pa bay.
Oh, pwede po ko nimo anakan. Oo, grabe uy, butod kaayo. Napilo wala.
Di matarong.
Matarong. Ako pilo, di dali, pwede naman. Uh, andam na kadayo, tanaw nimo sa ilahang lima kinsa pinakagwapa sa inyo.
Wala ko man siguro.
Ah, syosa. Sige na, dali, balik na. Ulit na number four. Saan ilabas ng x-ray nimo? Murag wa man gihapon ka na kay mo tiki-tiki. Di ba gingnan kakata kato nag-apil ka og macho contest sa sayaw, pag inom og tiki-tiki plus, kung di madalag tiki-tiki plus, latigo one fifty. Tanawa, payat gihapon kay ka. Kumusta man ka?
Ha?
Itaga kinunta ka karon ha karon. <laughs> Kumusta man ka karong gabi una?
I'm okay.
You're uh.
I'm fine.
Sunod.
King Carlo.
Pangalan nimo karong gabi una?
Just call me Carla.
Gorla, oo. Si Gorla murag si Gorla murag mo nahimo namang kagkuan oy sudoku. <laughs> Unsa pa'y sulod ani pwede na to may balaan sa Gorla? Wala. Oy sulod. Kinsa nag-makeup sa mo haron?
Akong an- Mami Cindy.
Asa man si Mami Cindy? Mami Cindy. Ay, ito na si Mami. Oo, good luck sa imuha, bayuta ka. Unta madaog na kaani ha. Unsa pa ingon gani? Ting ting ting.
Thank you.
Way sumpay.
Sumpay.
Wa man ka kapanihapon bayuta ka uy. O dali na candidate number. Hulo gwapa kay si candidate number five boy. Ganahan yan. Wala na Klaro na, no? Ha? Murag adobo? Oh. Kinsa makakarong gabi una, sis?
Angela Xing.
Angel Locsin! Mayutak ka! Oh, ah, pila edad na Angel Locsin?
Catorce.
fourteen. Ay, uyab.
Ulo.
Oh, babae kaayo ay. Napilog taro. Lukbok do man kaayo ang Ginoo ko. Nganong wala man mo na milo mo na akong kalagutan sa inyo ha, dapat ipamilo ninyo, dapat ipamiloon. Oo. Nganong wala man napilo?
Hindi mapilo.
Di mapilo? Oo. Si Papa ba, si Mama kabalo na ni apil ka karon?
Oh.
Asa man si Mama si Papa nang tan-aw karon?
Umamara.
Imong mama kabalo ko pag uli nimo bunla lang ka sa imong papa. Okay ra.
Dili oy.
Li, oh. Nag-eskwela ka wala?
Eskwela.
Sa tanaw nimo sa inyong lima kinsa pinakagwapa?
Ako.
Ah! Kabalo ko kasi imong gisundog karong gabi na si Alexis katong sa Miss Universe. Oo. Miss Universe, Miss Kalagkalag. Oo. Tama dili?
Dili.
Dili, oo. Grabe yung mga sandal oy, nanawag og mga help yung mga ay kaday lang balik sa dito, ah, balik sa forward sa ka number one. Number one forward. Na. Number two forward. Forward. Wala kaya pa number three. Ay, na, balik bulok day ko. Oh. Ni forward na ka. Number three man ka. Sige, ikaw na lang forward. Ikaw na lang. Ah, usbon ako maayong gabi tanan sa inyo no, taga Purok Golden Durata. Hilom kay importante kay na akong ingon sa inyo ha. Mamalihog lang jud ko sa inyong tanan no, tanan katawhan sa Barangay Science. Isipon jud nato perminti na bago jud ta mo ani sa mga activity, mo apil tag pageant, mo tan-aw ta sa mga show, timan-an jud nato perminti, butan nato sa tong utok na manghimasa gyud tag taman-taman. Palihog lang jud ko ha. <laughs> O sige na, balik na tayo. Balik na siya. Oh, palakpakan naman natin ating mga candidates. Palakpakan naman natin ang bongga talaga ng mga candidates natin ngayon. Oo. So, ready na mo sa next round. Oh, sige, go. Hawa na mo tanan sa akong atubangan. Dili na. Dili na. Ah, ayan, maraming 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 salamat naman. And of course, palakpakan naman natin ang ating mga candidates.